Alam mo, pag nag-abroad ka, matututunan mo kung paano maging madamot. Bakit? Kasi alam mo kung paano kitain yung pera sa abroad. Dito rin nagbabago ang ugali ng isang tao. Bakit? Dahil sa mga taong nakakasalamuha nila na hindi nila kaugali. Dahil sa mga taong nakakasalamuha nila na iba't iba ang pag-uugali. Karamihan sa mga tao sa Pilipinas at hindi naging O F W kailanman, hinuhusgahan nila yung mga tao na naging O F W na kesyo mayaman na, na kesyo nasa ibang bansa na, na kesyo nakahawak na ng pera, na kesyo gumaan ng buhay, lumaki ng bahay, mayabang na. Hinuhusgahan nila agad kung ano yung nakikita nila sa'yo. Hindi nila alam yung buong dahilan at buong kwento kung bakit ka nagkaroon ng ganito. Sa ating mga Pilipino or yung ibang Pilipino, bakit kaya hindi na maalis yung ugali nilang panghusga at inggit? Yung tipong wala naman silang ambag sa buhay mo, wala naman silang naitulong sa'yo, wala naman silang nagawang maganda para sa'yo, pero sila pa yung number one na naninira sa'yo. Sa mga ganitong klaseng tao na wala namang ambag sa buhay mo, na wala namang naitulong sa'yo, na wala namang magandang nagawa para sa'yo, huwag mo silang pansinin. Kung ano yung magandang plano mo sa buhay mo, ipagpatuloy mo lang. Kasi kung magpapaapekto ka, ikaw rin ang talo. May pangarap ka sa buhay mo, may gusto kang marating sa buhay mo, bakit ka magpapaapekto sa mga sinasabi nila? Bakit ka magpapaapekto sa mga ginagawa nila?